Hey guys, ngayon na lang din ako nakapasyal dito sa Gate 3 dito sa EPZA Rosario. Yan. Kung makikita nyo nga guys, may mga abandonado palang mga vehicles dito sa tapat ng paglabas nyo ng Gate 3 dito yan sa EPZA. Tingnan nyo, may tricycle. Ilang tricycle yan? Apat na abandonadong tricycle. Tapos ano pa, may 24/7 pang ano, delivery. So, siguro sa mga aksidente yan. Sa mga aksidente yan dito, kaya dito na lang muna nilagay kasi dito siguro yung nangyari aksidente. Meron pa nga isang kotse dito eh. Ito sa likod oh. Yuping-yupi yung ano, yung harap niya. Kasi dito talaga sa highway na to, mahirap talaga guys. Kaya hindi biro ang pagtawid-tawid dito, kailangan talaga. Yung tip lang to sa mga mahilig tumawid sa mga kalsada. Kailangan pagtatawid kayo guys, kailangan gumamit din kayo ng sign. Mag-sign kayo ng kamay niyo para kahit paano hindi sila malakas magpatakbo ng sasakyan. Kasi ganoon yung iba eh. Pag gumamit ka ng sign, pag gumamit kayo ng sign ng kamay nyo, medyo ano pa nila, babagalan pa nila yung kanilang pagtakbo. Kasi talaga pag sa mga ganitong public na highway talaga, talagang mahirap talaga magtawid-tawid. Tsaka yan nga guys, di ba, yung mga abandonado na mga sasakyan, tricycle, apat na tricycle yan, no? Nakakatakot guys, baka mamaya pamahayan na to ng mga ano, yung mga na-aksidente dito. <laughs>